Diri ka sini. Ani ka King? Oh.
Magkaki. Na. Init pa?
Hi mga karoka! Welcome back sa aming channel. Nandito pala kami ngayon sa Polymedic guys dahil bumili kami ng mga vitamins para sa akin at kay baby. Si mother na lang pala yung pumunta sa taas kanina guys para mabilisan na lang. At samahan niyo pala kami guys dahil pupunta kami ngayon ng grocery dahil mamimili kami ng mga ingredients para sa lulutuin namin pang New Year.
Bring back all that you lost.
Taman kailan yan sa gang? Gang. Taman kailan?
Wow!
Sakay King. Tali na.
Okay, maingay guys. Nakalista lahat para hindi tayo mag-over budget. Yeah! Saan ang sugar?
Tara! Yan o!
<laughs>
Ito! Ito! Dapat nagadala ka.
Pahinga muna guys dahil sobrang pagod.
Pwede ba buklot lang? Wala man ID.
Magsama ko mga senior. Ay, hindi pa pala senior. <laughs>
Bayaran muna namin to guys para makahanap na kami ng makainan.
Requesting two barbers retrieving of push carts now, please. Two barbers retrieving of push carts now, please.
Oh, palihog lang ko ha.
Yung tubig ko, Gart, wag mo i-carton.
Asa mo? Diyan, asa ka nga kuan dyan?
Kano pala yan?
Asa mo King?
Mega? Saan siya ng mega, kuya? Ayan, mega.
Flavor po.
Sour cream at saka cheese. Sour cream po at saka cheese. Hindi ka ba?
Naka, Vicky ba?
Hingi ki.
Nakayo.
Kain tayo, mga karoka. <laughs>
Ganyan ka lang kasunod, dala.
Sobrang daming tao pala dun sa food court guys, kaya nag-decide kaming lumabas na lang at sa iba kumain.
Let's go!
Si Kea pala ang nag-request guys na dito kami kumain sa Jollibee. Tara, mag-order muna tayo mga karoka. Kayo, ano bang paborito niyong orderin sa Jollibee?
Sir, okay lang po ba 30 to 40 minutes?
Diri ka kini.
Yeah.
Si Madam.
Kain tayo mga karoka.
Alas dos na.
Oh. Isahan lang guys. <laughs> Lagi spaghetti ki, dagan na ki. Ah, Vicky ba?
Pamikal na. Pero mo kasi. Na. Init pa?
Kita natin. <laughs> So yun na nga guys, tapos na kaming kumain. Nandito kami ngayon sa Puregold. Grabe guys, kanina dumaan na kami sa Mercury, sa Superama, sa Robinsons, sa City Mall.
Sa City Mall, wala din.
Meron bang ganyan sa inyo guys <laughs> na ano, mga groceryhan? Kasi yan lang yung meron sa amin dito. So ngayon nandito kami sa Puregold.
Paubusan.
Naghahanap kami ng ano, ng Grahams para sa Mango Float. Kaso ubusan, pero dito meron na guys. Sila mother na lang yung pinapunta ko kasi pagod na akong bumaba-baba. Ni Rod, ani Kea.
Brr. Yan.
<laughs> Yung dalawang mother ang <laughs> pumunta doon sa loob. Na sila mother guys, nakabili na sila ng Grahams at saka <laughs> may nakita kaming tatlong ano.
Meron kami nakita kami doon sa Puregold. Ang kamaymayan ay nagbabalik!
<laughs>
Yo, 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 yo.
Shrimps. 600 lang kuya.
Palengke muna tayo guys, pandagdag sa handa.
Oh.
Po tayo.
Yan oh, malalaki oh, tilapia. Yan.
Ayan, taba.
Bili tayo ng sibuyas dahon.
Ano eh? Tama na eh. May gagmay, ano. Ito na lang.
Dalawa lang bilhin mo.
Ano?
Magkano ganito?
50 lang ito.
Oh, isa lang. Magkano gani yan?
40.
Oh, yan.
Hindi ay pupud isa na. Pata ko lang.
Half tray ng egg.
125 po. Oo.
Bili tayo ng mangga guys. 140 daw ang kilo. Ang lalaki mo. Yan. Tamis yan, te?
Oh, matamis yun. Yung parang pink.
Basta magbili, no? Bahala na yung kalat-kalat dyan, no?
Oh, hayaan mo na. Ako na lang mag-ayos. Karapatan ng customer na magpili.
Karapatan ng customer ang manggulo. <laughs>
489, ma'am.
So yun na nga guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aming mga vlogs. Pauwi na kami niyan guys, tapos na kaming mamili ng mga groceries at tapos na rin kaming mamalengke. Abangan nyo na lang po kung ano yung lulutuin namin sa aming Media Noche.
Paano ako maglakad? Posible.
Ay, takbo naman yan.
Penguin mo yan. <laughs> Ah, talaga ba? <laughs>